At ito na nga guys, ang ating mangga na wala pa siyang bunot. Bunot ba yan? <laughs> Lalagyan natin yan ng bagoong at saka chili oil. Ayan na siya guys. Ang, ang chili oil at saka bagoong. Ito naman yung chili oil. Ito yung bagoong. Bagoong alamang. Ayan guys, ipapalaman natin yung bagoong dyan sa mangga. Nag, kay nagki-crave ang person. Papalaman natin dyan. At ating kakainin. Tingnan natin kung kaya. <laughs> Ay, ang sarap. Naku, nangangasim na ako. Parang gusto ko nang lapain ito.